kami dahil may klase po ako buong araw kanina. Ang mamakaninan ko rin po pala ay taga rito sa Bulacan. Ako ay isang 21-year-old college student lamang at ayaw ko sanang makisali sa politika. Pero nang dahil sa pagkindag at pag-abuso nila, ng bansang Pilipinas. Noong isang gabi, nagsalita ako sa rally sa Quezon City. At sa pagtitipon ngayon, nararamdaman ko ang uh, walang sawang pagmamahal at pagsuporta kay PRRD, sa amin na pamilya niya, at sa Duterte. Ito ang nagbibigay sa amin ng lakas ng loob para ipagpatuloy ang pangako ko kay Dada Rudy na ikampanya ang kanyang mga kandidato habang siya ay nasa dahil. Bago ako umalis ng dahil, may bilin ang dadarudi ko sa akin. Sabi niya, No guts, no glory. ng gobyerno natin. Tito Rodan de Marconeta, love for my country is what brought me here. There was never any personal agenda involved. Mahal na ang bayan niya. Yun lang po at maraming salamat. God save the Philippines. kanyang yung uh, lungkot no dahil uh, si Frey si naman anak no na uh, ano hindi uh, malulungkot sa nangyari sa lugar na yun no? sa 230 Park na no? sa dami ng sa mga kababayan natin uh, uh, hindi talaga yung pagmamahal uh, ng so taong bayan kay Tata Dugo kaya no? makikita po dito sa loob uh, uh, ng arena yung suporta ng ano, tao sa 230 10 Okay naman ata uh, meron naman tayo talagang uh, hindi naman lahat perfect no. ata uh, mayroon pa ring uh, hindi tototo, no sa kasalukuyan nangyayari sa ating bansa. Sa uh,